Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang tanghali po sa inyong lahat na uh, sa mga sulit ko pong mga subscriber ko po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong mag- pagpatuloy po nyo lamang ang pag-subscribe, pagtulong sa akin. Tanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. Asang baguhan po ngayon lang po nakatuklas na aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan. Uh, huwag na po kayong mag-atubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking susunod na video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical man na karamdaman o mga panggamot na ora, mga orasyon. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at, i- at huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay at ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at sa hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa niyong mga kabutihan at ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw na pagmamahal ng ating Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ito po ay orasyon sa kumbate. Uh, usalin sa isip lamang po ng tatlong beses at di po sa hintuturo, hintuturo pumatay ng alagad ng diablo po ito. Uh, kumbate po. Usalin sa isip po at ihip po sa hintuturo at itusok po sa bandang puso o sa tagiliran po. Napakabisa po ito, pangkumbate po. Yan po. Uh, bago ko po usalin po ay shoutout muna ko, shoutout muna kay uh, Ber- Ninita Rotaero, Berlindo Palisok, Bike Tayo Kabayan, Munix Bin Laden, uh, Ryan Labiste, Orchili, Andy Bonifacio, Chrisley Abughaw, Kenneth Ron, Eleno Siapil, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Laurita C, uh, Arting Camacho, Maricel Placido, Euphemia Felipe, Ilmae, Triple A Comment, Marina Arangis, Lolit, Loli Kayago, uh, Juan Bibs, at ikisala si Nugit, Nugit Bibs. Uh, at sa inyong lahat, shout out po. Ito po ay magdasal po ng isang ama namin, Aba Ginoong Maria. At higit sa lahat po ay sumasampalataya. Ito po ay kung may devotion na po kayo, may poder na po kayo, bakod, balabal, pundo, kahit i-direkta nyo na po agad. Pero sa mga nag-aaral po lamang po, uh, kailangan po nila magdasal ng Ama namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. At ito po ay iusalin po ng tatlong beses po ang orasyon at ihip po sa hintuturo at itusok po sa tagiliran o sa uh, tapat ng puso, at ito ay uh, mangingiyaw, at kung di niya makatiis ay mamamatay po siya, yung kan, kampon ng um, demonyo. Narito po ang orasyon. Combate General Bagting Christian Dinsilo Domini Aba Salvame. Combate General Bagting Christian Dinsilo Domini Aba Salvame. Combate General Bagting Christian Dinsilo Domini Aba Salvame. Ayan po ang orasyon. At po sa hintuturo uh, at itusok po sa bandang uh, tagiliran o sa tapat ng puso. Ito po ay inuusal po sa isip lamang po uh, na hindi po nakabuka ang bibig. Tapos ihip po sa hintuturo. Tapos itusok po sa bandang puso o sa tagiliran. Napakabisa po itong orasyon na ito. Pang kampunto, pagkumbati po ito. Dapat ilista po nyo sa malinis na notebook para alam nyo po. Kung, tapos kung kailangan nyo na pong gamitin, yan po, gamitin nyo na po. Uh, sana po hindi po, huwag po kayo makalimot po mag-subscribe, mag-like and share, at pakipindot na rin po ang bell icon. Uh, sana po yung mga may karamdaman po, uh, palagi ko po silang dinadalangin sa araw-araw na sana po gumaling na po sila sa pangalan ni Jesucristo taga, na taga Nazaret. Uh, gagaling na po kayo sa inyong karamdaman. Maraming maraming salamat po. Bye-bye po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye po.